Hello guys! For today's video, pag-uusapan natin kung gaano nga ba kaimportante na marami ang magsi-share ng ating mga videos. Okay? Tara, samahan ninyo ako. Of course, napaka-importante, napakahalaga na marami ang magsi-share ng ating reels, ng ating mga videos. Kasi una, pag maraming nag-share ng inyong videos, marami ang makakapanood ng inyong videos. Okay? And pag maraming views, pwede kayong ma-invite ni Lolo Meta na malagyan ng ads on Reels. Kasi, yun nga, maraming nanonood ng inyong video. Okay, number two, pangalawa, pag maraming nagsishare ng inyong video, of course, madadagdagan yung mga followers mo. Okay? Number three, pangatlo, eto, pag may ads on Reels ka na, pag may stream ads ka na, and marami ang nagsishare ng inyong video, of course, marami ang makakapanood ng inyong videos and lalaki, of course, yung inyong earnings. Okay? Kaya share po natin, huwag natin ipagdamot, no? Ipindutin na natin yung share button na yan para matulungan natin yung ating mga kasamahang content creator, mga small content creator. Okay? Please do like and share this video.